Nakita nga ni Trixie ang pag-uusap ng mag-ama na sila Lilet at Ramir at nakita pa nga niya na magkayakap ito. Kung kaya't nang umuwi nga sa bahay si Ramir ay kinumpronta siya ng mag-ina na Patricia at Trixie. Ipinagtanggol naman ni Ramir si Lilet at sinabi nga niya dito na simula ngayon ay hindi na siya papayag na sundin ulit o matakot sa sinasabi ni Patricia at gagawin na daw niya ang lahat para magiging ama kay Lilet. Hindi na nga nakapagsalita ang mag-ina kundi nagyakapan na lang. Samantala sa pag-uusap naman ng mag-ina na sina Ces at Lilet, nagpapasalamat naman si Lilet dahil nga ngayon simula ngayon ay tatawagin na niyang tatay si Ramir at isa na lang daw ang kulang na walang iba kundi ang kanyang nanay. Ngunit sinabi naman ni Ces na lahat daw ng mga bagay-bagay ay mayroong solusyon basta magtiwala lamang siya sa Panginoong Maykapal. Samantala, pinuntahan nga ni Lilet si Langgay at niyakap niya nga ito dahil sa kahilingan ni Chato at binigyan pa nga niya ito ng damit at tuwang-tuwa naman si Langgay, mga kapatid. Samantala, simula na nga po ang hearing at dito na nga po magpapahayag ng testimony ang testigo nila Ira at ikwinento nga niya na si Chato nga daw ang pumatay kay Carding at bago pa raw namatay ito ay pinagbantaan na niya at nakipagkwentuhan pa raw dito sa lalaki. Sinabi nga daw niya na lagi daw nagpupunta si Chato noong buhay pa si Carding at sinasabi niya na gagawin daw ang lahat kahit magkamatayan niya basta makuha lamang itong si Lovely. Takot na takot naman si Aling Chato dito sa testimony ng lalaki, ngunit sinabi naman ni Lilet na huwag siyang mag-alala dahil gagawin niya ang lahat para sa ganon maipanalo niya ang kaso at mailabas siya sa kulungan dahil nga hindi naman niya sinasadya ang pagpatay dito. Naikwento naman ni Meredith kay <clears throat> Ira ang tungkol dito sa kanyang kapatid noon na kung saan ay naging anak niya ito sa pagkadalaga. Samantala, nagsagawa nga ng pag-iimbestiga si Ramir tungkol dito sa kaibigan ni Meredith at napatunayan nga niya na iniwan nga ni Meredith noon dito sa kanyang kaibigan ang isang sanggol at pinuntahan nga ni Ramir ang pinsan ng kaibigan ni Meredith at dito nga malalaman ni Ramir na patay na nga ang kanyang pinsan noon at malalaman niya na may kasamang bata na namatay doon kasama ng isang bangka o isang barko na kung saan ay sumabog at lumubog. So guys, dito na nga magkakaroon ng paghihinala naman ni Ramir na si Lilet nga ba ang kanyang anak o hindi niya ito anak. Masalimuot na nga po ang pangyayari dito mga kapuso. Pero abangan po natin ang susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Thanks for watching. Bye-bye.